Tao po. Nandyan po ba si Angelo? Magandang umaga po.
Naliligo na.
Naliligo pa.
Dali, dali dito yung luklukan. Ha? Saan mo?
Magandang umaga. Ikaw ba si ano, Angelo?
Opo.
Eh, pinaimbita ka sa amin sa barangay. May nagrereklamo sa'yo.
<laughs> Bakit po?
Eh, may pinangako ka daw, hindi mo naman tutuparin.
Ano po yun?
Eh, sumama ka na lang.
Ay, wait lang po. Pupunta po ba? Ay. <laughs> Joke lang. Ano po yun?
May reklamo sa'yo sa barangay eh. Sa barangay na Mapaniqui.
Ano po ba yun? Ano po ba yun?
Eh, magre-review daw, hindi ka raw doon magre-review. Nangako ka daw.
<laughs> Po?
Nangako ka daw.
<laughs>
Eh, nang reklamo sa'yo.
Paano po ba yun?
Eh, ewan ko, basta pag-uusapan natin sa barangay yun.
Sige po.
Na.
<laughs>
Oh. Muna tayo doon.
Po. Ano po ba yun?
May reklamo ka nung Boss TechRam.
Ano po?
Tama na yan, Ugas.
Naliligo ka ba? Ano ba nangyari?
Eh, puro po tao eh. Sinasabi namin may...
Puro
Sabi po namin, iniimbita po sa barangay eh. Tawa lang po ng tawa.
Oh. Sabi ko, <laughs> wala, naniwala ka ba? Hindi.
Hindi po.
Kasi
Nakita ko lang po.
Na nakita yung camera mo.
Nakatago ako rito.
kunin ko po yun. Hindi pala kayo magaling. Pinawisan ba kayo, kuya?
Hindi, talaga po pawisin ako eh. <laughs>
Pinawisan si Kuya Steve. Sabi ko, ayan, kasama ko si Kuya Steve, si Kuya Jojo, at saka si Ate Maylin. Mag-asawa sila. Tapos sabi ko nga, sinama ko sila para tibagin tong bahay mo at papalitan natin ng bago. <laughs> <laughs> Papalitan natin ng bago. Hindi, sabi ko nga yung karagdagan sa regalo ko sa batang to dahil napakabait na bata. Eh, nahanap ko tong mga libre lang naman nila, regalo din daw nila sa'yo. <laughs> Hindi. Wala akong masabi. Hindi, sabi ko hindi naintindihan. Si Kuya naintindihan eh. Hindi, sabi ko iririgalo nyo din sa kanila.
Oo nga, napakasarap nga ho kako ng naging kalagayan niyo at ano,
Magregalo.
Hindi po, iririgalo nyo din po.
nakilala kayo.
Wala po akong babayaran ha. <laughs>
Oo.
Okay. Sino sa bintana? Kayo po ba? Ah, kayo po sa bintana. Ayan. Ayan. Naka-ready ho pa lang ano. Mag-ano muna kayo. Oh. Mm.
Ayaw na namin magkape. Sa barangay nga namin yun eh. <laughs>
<laughs>
Magkakape pa eh.
Dati hindi ka panipaniwala, nakita kaagad yung camera.
Nakita si Obi.
Ah, nakapagsalita naman ho kayo na
Napagsalita naman ho.
Eh, bata eh. Nandiyan na yung Kuya TechRam.
talaga naman. Hindi successful.
Dapat pala kami na lang nagdala niyan eh.
Oo nga, no. Okay, sila po sa bintana, kayo po sa pinto. Tara, ano. Gusto ko po kasi yung may ginto. Yung... <laughs> Hindi, ito po yung ano, tara, Kuya Steve.
Ito, hindi na nila ano, hindi daw kinakantuan to.
Ay!
Sabi ng
Ay, ganun po ba?
Ilalagyan pong hamba yan.
ang bango na bagong
Okay, sorry. Wala po kasi sa ano ko eh. So, ayan po yung ano. Tsaka gusto ko po at ano kaya? Kasi plano ko nga nun, meron dito, pero meron din doon.
Lagyan na rin po dito.
Paano kaya yun?
Ang sabi po nila kuya po, wag na daw po itong ano po eh.
Huwag mo na to. Kasi parang dapat diretso siya doon, di ba?
Opo.
O, kasi pagka dito parang putol na siya. So, ayan po, tatlo, kuya.
Gagawin din po talaga po yung ano po niya, kusina po pagka po.
Mm.
Tatambakan pa po.
Tapos si Ma'am Maylin, lahat po ng mga nakikita niyong, yan, parang napakarami, ano, butas.
Hindi na kasama yun. Dito na yung tatlong
Ah.
Ay, ito na lang po. Ito na lang.
Patatambakan niyo. Yung tatlo na.
Ayaw niyo po magiging apat yung pinto niyo.
<laughs>
<laughs>
Hindi po, ano ba, masisira.
Di pa po ano po eh.
Kaya,
Eh, pagka po sisimentoin, madali lang din po sa kanila yun.
tatambakan pa eh.
Yan, Tita from London. Thank you po. Tapos may kasama po pala to, ito.
Para ba?
Pakita mo, Kuya Gus. Ayan. Para matuwa si Tita from London.
Pwede talaga ito?
Mm. Kasi madilim.
Saan ka ba nahihiga?
Doon, yun po yung kwarto niya.
Yun po yung kwarto ko po. Pero po nung dalawang araw po dito po ako humihiga po.
Ah, malambot dito.
Ulan din.
Lalagyan natin ng kama na may medyo may foam.
Pasok na po.
Ah.
<laughs>
Hindi pare-pareho sa ang lapad niyan. Pero ang taas ata pareho.
Ito lang po na.
Mm.
Konti lang po yung
Tatlo ang 4 by 4. Tapos 3.5 by 4. Tatlo lang.
Sir, kakawin natin yung pintuan sa harap.
Ano po kaya yung maganda dyan, sir?
Eh, pagka po kasi ganyan, ganyan lang yung mangyayari.
Meron dito. Sa kwarto lang.
Mm. Opo.
Ano ba yan?
Ganito na lang po.
Ah, Kuya Angelo, ang ganda nito.
Ang ganda nga po. Oh.
Sana wala sa ganda yung price. <laughs>
Hindi, bababa lang po ako.
Dito lang, kuya.
Ah, sige, mamaya ho natin yung ano.
Opo, wala.
Bali, anim.
Anim.
Ano?
Ah.
Dito siya nahiga, kagabi.
Yung kwarto, ganito na lang.
<laughs> Dito siya nahiga.
Ganyan yung kwarto.
Mm.
Ganyan lang kasi hindi na siya mababasa.
Yeah.
Opo.
Tapos yung amba, bibilhin ko na din po. I-ano niya na din.
Oh, sasabi ko na rin po doon.
Mm.
Eh, paano may pinto niya dito? Paano pinag-usapan niya dito?
Ayun yung...
Plywood na lang din.
Plywood. Eh, yung dito.
Mm.
Kahoy.
Pero matibay po yun, ha?
So,
Pagka sinuntok ni Kuya, hindi papasok.
Mas solid na kahoy ito.
Mm. Or pili ka, saan po yung pagpipilian yung mga...
Dito po, pwede po kayo pumili.
Ah, Kuya.
Pinakamaganda na po yun sa ano.
Ah, anong kulay sir?
Yung pong kanina. Mm.
Iba 5-5.
yeah. Kaya tanong niya.
Morning, Kuya. Kumusta? God bless.
Yung ito?
Yung
Kaya
Dito po.
dito sa babase sa pinag-usapan natin.
Pinakamaganda na po yan sa pang main door na 5-5.
Brown. Brown sa ano.
Mm.
ikaw ko.
Yung itim na gano'n.
Wala na yung mamila.
Tayo, dark color.
Itim tapos yung tinted. Ano.
Oo. Ngayon,
Last door na lang yun nandyan.
Tinted. Reflective.
Kompleto na.
Eh, yung gano'n, magkano yung gano'n?
Yun nga. Eh, reflective na gano'n.
Oh, yan.
May hamba, ano.
Oh.
Ay, kita yung loob eh.
Hindi boss, yung reflective ang gagamitin natin.
Ah, dapat yung bago na pong ano nga, hindi nakikita sa loob.
Ah, yung dark.
Kahit wala siyang kortina, hindi masyadong ano.
Hindi na kailangan ako.
Pwede po niyong ano, i-deliver mamaya.
Ayun.
Ay, gusto niyo bang malalamigan sila? Oh. Kaya po ba?
Kagabi nga umangin.
Wala nga rin ang bintana.
Nabutas.
Oo, tignan niyo, oo.
Kaya nga nag-aabang ako ng Sabado eh.
Mm.
Ayun po ang hindi natin kakayanin kasi ano yan.
Ay, hindi ko kaya. Bakit?
Pero kung sa loob na 3 araw, kaya nating ikabit yan.
Ay, mahina pala kayo. Pwedeng palitan natin, Kuya ba?
Yung araw na.
<laughs> Biro lang po, biro lang. <laughs> Hmm.
Sa 3 araw kaya naman natin.
Hindi, ang sabi ko nga sa kanya, mga 20, mga 28 pa yung ano ko, yung pangako ko sa'yo, ah. Eh, inano ko na para ano kasi iniisip ko yung hangin, yung paulan-ulan. Mga 3 days po pala. Ibig sabihin mga Wednesday po.
Oo, hanggang Wednesday.
Hmm. Kailangan po ng down dyan?
Wala na ho.
Or babayaran na po lahat?
Eh, kayo,
Yung down po. Magkano po yung down?
inabot siya ng 20, ano? 24 ba?
25. O di ba down ng 35?
24!
Ah, 24.
<laughs>
24.
24.
Ayan.
Wala siyang binaba.
Hindi, babawasan natin yan. Hanggang 23 kaya. Ano? 23.
Baka wala naman ho kayong kitain.
Hindi, okay lang. Para tumutulong kayo, hindi tumutulong din kami.
Ayan, thank you po. Thank you po. Thank you.
Ay, hindi po. Kaya lang.
So, 23 tapos yung kay Kuya Steven.
O, isa daw.
Yun na yung gusto mo, Kuya Angelo. Yun dito. Tapos, ito na pala to, Kuya.
5,000 ba, Steve?
Ano, ito na pala.
Hindi na po papalitan ng ano yan, ng hamba.
Ano po?
Yan na po yan.
Kasya po kaya?
Hindi, 80 lang yun. 80 lang yan eh. Hindi, lilipat sana dito yan eh.
80 lang.
Doon.
80 lang yan eh.
Hindi naman yung gulo.
Nabenta ko ito.
90 yan.
90 yan.
Ah.
Hindi naman yung gulo.
So, okay na po to.
Okay na, okay na ito.
Okay.
Yung amba.
Maayos pa natin.
20 yun.
Kitang gulo, bebe.
Tanggal kesa.
Yung kila Kuya Melvin bakal eh, no? Yung ano na.
Oo, bakal.
Ano ba, ba't meron ng ganun, Kuya? Ano bang mas maganda, yung bakal o yung ganito?
Eh, kahit po kayo magkakahoy, eh, iano ko yung kahoy.
Kahoy.
Kasi po yung bakal, pag ano po ng semento, napupun, kinakalawang.
Okay.
Nangangalawang din.
Sabi ko, hindi kaya mas maganda yung bakal kasi ano.
12.9 lang po, tatlong pinto, dalawang hamba.
12.9, no? Okay, thank you po. Gusto ko nga kasing isabay na yung pintura dito eh. Kaso aabutin daw ng kulang 50,000 kaTechRam. Bagay yung skim coat kasi.
Bigyan mo ko 40 mil. Ako na bahala.
40 mil.
Wow.
Sa akin po, 35 lang.
Ha, pababa ng pababa. <laughs> Maghintay akong 20.
20 lang sa tawag kasama.
22. Nag-bidding po.
Pinatalo pa.
Hindi kasi maganda sa bahay talaga yung may ano na sana, pintura na.
Kasi magpapaganda sa bahay, pintura.
Oo.
Kahit alin man pong bagay.
Hindi, ano yan?
Kaya nakabit siya, harap ko Ganyan eh. Konti lang liliwanag. Sige, dark ang gagamitin.
Hmm.
Pero napakaganda.
Ah, yun lang po yung ano pala nun eh, no? Parang ano nung yung masyadong dark siya.
Pero hindi naman mo, hindi lang kayo.
Kung kaya ko ngang i-tiles ito, i-tiles at saka kisame eh.
Hindi ito, hindi. Hindi naman sa mga
47. Ay,
sa pwesto namin.
Alam, pag-pray natin yung channel natin. Pagka lumago ulit yung channel natin, babalik tayo dito para sa kisame, sa tiles. May ganun eh. No? <laughs> Yung ano nga po, yung mga ano dito, kaTechRam, yung labor of love lang, yung mga bayaw po niya. Thank you, Kuya Mon.
Thank you.
Itataas pa naman to eh. Pag pinutulan yung pinto nito, baka pumangit.
Ano gagawin mo? Hindi, huwag mo putulan.
Ganito na kataas din.
Oo. Hindi, 210, 210 yan.
Oh, 210. Eh, 200 ano eh.
Mm-hmm.
200 ano yan?
218.
Sabi mo, abang ko kaya ng bagya. Pwede.
Oh, ayan, nakaganyan, pwede.
7. 7.
Oo.
39 5.
Ano?
Oo, kasi may tiles pa yan kung ano eh.
Kasi sobra naman yung gagawin tambak doon pag ganun kalaki yung tabing.
47 1 4. Pwede ka pa, mabilis eh. Sabi, isa-isahin pa namin eh.
Makita ko lang.
47 1 4.
Na, 1/4.
47 39 5 8.
39 na.
39 na daw.
Banha.
7, 5, 8. Kaya ano, wala na kayo dyan, iya, ano.
Hindi. Masisira pa eh.
Kapag iba ng bahay, iba rin.
Yeah. Ang ganda na dito, oh, kaTechRam oh.
Siyempre.
Malupit ang ating Kuya Mon.
Kumikita pa yung taas.
Iniinis niya. Ba't sabi mo, ano, may PM po sa akin si Kuya, ano eh.
Opo.
Nagsabi po si Kuya Angelo sa atin. Una ako po yung nagsabi. Doon ka mag-review ah, para medyo ano, makapag-focus ka.
Opo.
Tapos nagsabi siya, Tatay Ram, pwedeng doon po ako mag-review yung sinabi niyo.
<chuckles> Opo.
So, rinedy ko yung ano. Nag-try naman po isang araw.
<chuckles>
Hindi niya daw po kakayanin sa sobrang tahimik.
Opo, sobrang tahimik ko po. Natutuliri po yung utak ko po sa sobrang
Sabi niya kanina, nag-PM, good morning po tay, pasensya na po. Dito na lang po ako sa bahay magre-review. Mas sanay po kasi ako dito sa bahay. Pasensya na po ulit. Hindi pwede itong pasensya.
<laughs>
Pinaasa mo kami.
Sorry po. Sorry po talaga.
Yung first day niya po kasi hindi ko na-vlog. Hindi ko napakita sa inyo yung setup po nung ano niya. Ah, okay na sir? Yung kape niya po, ma'am, madam. Magda-down tayo kila ma'am para ano. Magkano po? 23? I-down na po namin yung 20, 13, ganon.
Sige po, sir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Bale, ano ba ang ano ni sir? Ano ba channel, ano bang channel niyo po?
Ah, ibig sabihin, hindi nyo alam. Palitan mo na lang talaga, Kuya August.
Hindi, yung kapitbahay niya,
<laughs> Ang ano,
Yun talaga. Pero kasi, hindi, kasi nanonood rin kasi ng mga ganyan, yung mga ano. Ang madalas ko nga eh, si Pogong Biyahero.
yung pinsan niya.
Si Kuya Paul. Opo. Sila Kuya Rap po, napapanood niyo. Sila Kuya Bal po.
Hindi ko nada, ano ko na, yung ano na yun, nasasagasaan lang ko kasi.
Okay, sige, ano na lang. Punta na lang ho kayong Davao, doon ho kayo gumawa ng mga bintana.
Oo.
<laughs> Kay Kuya Paul. <laughs>
Hinahanap ko kasi yan, kasi yung sa kapatid ko, kilala niyo yun, yung Jerry. Kapatid ko yun, yung Jerry Tolentino.
Hindi niya maalala din.
Ay, hindi niya rin.
Sino po yun nagpunta na sa amin?
Hindi oh, yun ang gumagawa daw dati sa inyo.
Ng bintana.
Bintana.
Ah.
Yung sa akin, yung kay maraming siyang ginawa.
Eh, sabi niya, hanapin mo ikaw nandun. Eh, di hinahanap ko, hindi ko man.
Sila gumawa ng suba.
Oo.
Kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Anong date ngayon pa? 28?
Duty side.
Pabilang ulit, Kuya. 15 na po yung ide-down namin. Tapos si Kuya Steven. Kuya Steven, dito. Mag-down po kami ng yung ano, 7. Ito po, 7 po to. Okay po ba yun o pabilang?
Parang kukunin ko ba? Ay, oh, may primer naman eh. May epoxy primer naman eh.
Mamaya ano may ito tayo, ito. Bigyan ko isang ganun na quick dry.
Ah, dito po. Basta naman, palakpakan nyo naman yan si Kuya. Grabe naman si Kuya Steven.
Kaya lang po, black lang po yun ha, black lang.
Ah, thank you, thank you, Kuya. Thank you, thank you po.
Hindi, pwede naman po. <laughs> Pwede naman po dyan yun.
Lubusin nyo na, pati yung sa <laughs> yung kinita
Hindi, matitira lang namin po yun eh.
sa ano, inano eh, no. Okay, ano, ayan na, sagot na ni Kuya yung ano.
Isang bakal.
Ah, ang galing oh. Oh. Dito ka, Kuya Agos, dito ka. Mautak. Ah, galing oh. Grabe, palakpakan naman si Kuya, ano, Kuya Mon. Kuya Mon, ikaw na. Ang galing. Oh.
Kayo na gumawa.
Oh, si Kuya Mon lang. Kuya, basahin mo nga muna to. Bigyan kitang mic. Concern kasi nito ni Tita from London.
Oo.
Kay Tita from London, wag ko kayong mag-alala. Kinausap ko na rin po nung ano.
Oh.
Ayan. Ano ni Tita Ma'am si Marian? Nanay Jack.
Nanay Jack, pinapa-follow up po nung nag-sponsor kay Kuya Angelo na yung 30K na bigay niya ay 20K for review at 10K para sa gamit sa house. Pakitanong po kay Tatay TechRam kasi sinabi niya daw sa vlog niya na yung 30K na galing kay Tita from UK ay para sa bahay.
Mm.
Paki-confirm lamang po kay Tatay TechRam kasi nais ng tita ng UK na ma-push po ang pag-review ni Kuya Angelo. Pwede rin po na tumawag si Tatay Ram kay tita na nasa UK para maliwanag na makausap niya po. Nag-aalala po kasi si tita from UK po.
Mm. Sobrang alala ni ano.
Opo.
Tita, wag ko kayong mag-alala na. Kumbaga, ako nga, kahit po ako noon, kinausap ko siya, ano ba, may kailangan ka pa ba sa ano mo? Ang ano po niya, tita, dun nga lang po sa binigay ko daw na 10,000, Na gagamitin po niya sa review, eh yung 3,000 lang daw po yung nagamit.
Opo. Bale po yung sa 10,000 po, yung 6,000 po pinambayad ko muna po. Tapos po yung 4,000 po, kinuha ko po for allowance po sa isang buwan po.
Mm. Mm.
Tapos po ngayon po, nakapagbayad na po, fully paid na po.
Mm.
Tapos yung mga ano lang naman po, mga expenses po, tulad po ng bukas po, 3 araw na sunod-sunod po yung ano po, review po namin.
Mm.
Yung bale yung expenses lang po doon, yung pamasahe po, tsaka po yung pagkain lang po doon.
Mm.
Kaya hindi naman po ano.
Opo. Kay Tita Mamsi Marie, thank you po sa ano.
Thank you po.
Tinanong ko din naman no kanina kahit patago na ano, may ganito, parang ganon.
<chuckles> <chuckles>
Meron pa daw. Pero para hindi mag-alala si
<chuckles>
ano din naman na, yung pang-allowance mo, yung sa monthly ano mo.
Opo.
Ito kasi kahit wala ho minsan to,
<chuckles>
kahit wala siya, meron pa rin.
<chuckles>
Pero para sigurado po si Tita, yan, ito po yung ating ano, sa monthly 3,000 ano natin. Ayan. 1, 2, 3. Kaya, welcome kuya.
Thank you po. <chuckles> Thank you, thank you po.
Siyempre hanggat di ho siya, hanggat nagre-review, tapos hanggat wala pa siyang asawa, may ala, <laughs> hindi.
<laughs> Hanggang libre lang po, hanggang September lang po.
Oo, oh, doon, may gano'n doon, ano. Ha?
Ang pagkakagawin ko sana, nanay ng babae, tsaka tatay, tsaka
Ah, wala namang gano'n.
<chuckles>
Pero yan, hanggat yung suporta ho natin kay Kuya Angelo, Tita from London, kay Tita Mamshi, eh nandun naman ho tayo, no?
Thank you po.
At thank you sa mga kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, at mga kaTechRam members.
Opo, thank you po sa mga TechRam family po and mga sponsors po. Ganun rin po sa mga subscribers po na talaga po sumusuporta po sa channel po.
Malaking bahagi po kayo sa mga pagpapaabot po natin ng pagmamahal sa mga kababayan natin. Yung pagmamahal naman na yun eh, galing kay God yun eh.
Yeah.
Kaya alam po namin na masaya po kayo na kasama po namin kayo sa mga nagagawa po naming misyon. At noon pa man, talaga namang kasama po namin kayo. Kaya thank you po. I love you po, Mama Chup Chup. Mwah.